Yan, siya na nang dampot, Joy. O, siya na dumampot, oh. Fresh daw na apple. Kanya daw yon. Langka, isama ang langka, oh.
No. No.
Oh, Nay.
Ano? Ay, okay. Ah.
Oh, eh. Eh. Ayan, dikit, dikit na masyal. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ya, yung sa kami, ari. Ya. Ay, sa tayo, sa tayo. Kinuha ko, pinakwenta ko lang. O tayo, iyo naman yun.
Para yata ay ano.
Kalay sinauli. Bigay mo nga din eh. Nakwenta na ga. Nakwenta na, bigay mo din eh.
Yan.
Are, oh. Okay.
Hindi pala mabenta. Oo, magkulang mo.
Ah, bayaran na. Ayan, oh.
Bibili ko lang ng
Ayan, pinakukwenta ko na. Ang bata na malikot.
Bibili ko lang ng Smile!
Ate, ate, matino. Oh, tino.
Smile! Yan, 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 bakit mahulog? Ay, saan eh?